Tayong GT, pang 7 kilo, Giant Trevally, yung ating DIY inline hook. Ayan. Ayan, natanggal na rito. Dito nakasabit na kanina. Oh. Pagod, isa, dalawa, tatlo. Kaya lang, hindi na tayo makakapag-cast. Nabali yung ating fishing rod. Ito ang ating sulpara. Ayan, dito bumigay sa may dugtungan. Ayan, oh. Buti lang nailand pa natin. Oh. Ano, baling-bali. Wala na. Kilo kaya to? Sarapin. Ang aking kamay. Woo, yummy. Kadali naman niya ang ating inline hook. Matanggal. Ito yung ating inline hook. Ayan. Walang kawala. Ang lalaki ng hook. Ayan. <clears throat> Meron din siyang 6 na kilo. Ayan. 6 kg.
Kalamansi.